Hello mga mare, marhay na aga. Video na nga ito, mga mare, hayaan nyo nga akong ipakita sa inyo yung buong araw na ganap ng aming buhay dito sa probinsya ng Bicol. Alas 4 pa lang ng madaling araw, mga mare, pumupunta na nga ako ng bayan para mamili ng mga paninda ko. Asawa ko naman ang nakatoka sa tatlong bata at mag-aasikaso sa bahay. Araw-araw nga, ito na nga ang routine ko, kaya naman ito talaga ang rason kung bakit hindi nyo na talaga ako makitang mag-upload ng video. Pagdating ko nga dito sa bayan, diretso ko nga agad ako sa binibilhan ko ng mga ihaw, pero pagdating ko nga, eh, sarado pa nga ito. Kaya naman pumunta nga muna ako dito sa kabilang tindahan para bumili nga ng fishball at iba pang mga kailangan ko. Katapos ko nga bumili dun sa kabila, bumalik nga ako dito sa binibilhan ko ng mga ihaw at pagdating ko nga ay bukas na nga ito at napakadami na ngang tao. Inabot nga ako dito ng 30 minutes bago nga ako nakabili at nakabayad. 5:30 na nga nung matapos ako makapamili, kaya naman dali-dali na nga ako dyan umuwi dahil may pasok pa nga ang daddy. Pagka-uwi ko naman, mga mare, sa bahay, bandang alas 8 na nga to, marami nga ako nakitang hinog na mangga dito sa likod, kaya naman kinuha nga namin yun ni Butchog. Sobrang tamis kasi talaga ng mga mangga dito, kaya naman binalatan ko na nga yan para makain na nga ng mga bata. Tingnan niyo naman, mga mare, yung itsura ng mangga, talaga namang makikita mo ngang matamis ito at talaga namang nagustuhan nga ito ng mga bata. Sarap na sarap nga dyan si Butchog at si Tin, lalo na nga si Ate Nicole, at dahil nga dyan, naubos nga nilang lahat yan. Dahil Sabado nga rin ito, mga mare, at wala ngang pasok si Ate Nicole, kaya naman hindi talaga ako nahihirapan sa mga gagawin ko dahil meron na nagbabantay sa dalawang bata. Para naman sa ulam namin ngayong tanghali, naggisa nga lang pala ako ditong dilis, kamatis at sili. Nakatry na nga rin ba kayo nito, mga mare? Napakasarap nga nito, mga mare, kaya naman kapag ito nga ang ulam mo, talagang taob nga ang kanin sa kaldero. Habang nagluluto ako, sinabay ko naman nga tong paglalaba ko dahil napakarami na nga dahil isang linggo na nga akong di nakapaglaba. Lingguhan talaga ako maglaba, mga mare, kaya talagang napakarami nga nito. Habang naglalaba ako dyan sa CR, si Celestine naman ay pinapatulog na nga ng Ate Nicole niya. Dahil tanghali na nga to, kinuha ko na nga tong ulam namin na niluto ko para naman makakain na. Kain tayo, mga mare! Katapos nga namin kumain, pinaliguan ko naman nga tong dalawang bata dahil tanghali na nga at kailangan ko na nga magsimula ng mga gawain ko. Ito na nga rin kasi yung oras ng pagtulog nila at gusto ko nga kapag gagawa nga ako ng mga paninda ko ay wala ngang batang manggugulo. Dahil napaliguan ko na nga silang dalawa, pinadede ko na nga dyan si Celestine at pinatulog ko na nga rin si Butchog. Dahil napatulog ko na nga yung dalawang makulit na bata, sinimulan ko na ngang linisin itong paninda ko. Hindi ko na nga na-videohan, mga mare, yung ibang mga niluto ko dahil nalowbat nga tong cellphone ko. Bandang alas 3 na nga rin to, mga mare, ibinaba ko na nga rin to mga paninda ko at gising na nga rin tong dalawang bata. Binigyan nga dyan si Butchog ng tito ko ng laruan at napakasaya nga ng batang yan. Bilib din talaga ako sa batang to dahil ito nga yung batang hindi talaga mahilig sa mga mamahalin na laruan. Napakababaw lang talaga ng kaligayahan yan, mga mare, ni Butchog, at kahit nga isang candy lang ay bigay mo dyan, eh napakasaya na nga ng batang yan. Sinanay kasi talaga namin yan mag-asawa na lahat nga silang tatlo ay hindi nga materialistic. Ito talaga yung mga batang napakasarap bigyan dahil napakababaw Nga lang ng mga kaligayahan. Alam na alam nga yan ng mga nakakakilala sa amin at lalong-lalo na nga yung mga tita ko. Medyo maaga pa talaga dito, mga mare, kaya naman kung nakikita nyo nga, eh, napakadami pa nga ng paninda ko. Lumalabas kasi, mga mare, yung mga customer ko, bandang alas 5 na nga yan at alas 6. Kapag Sabado at Linggo nga, mga mare, medyo dinadamihan ko nga yung paninda ko dahil alam ko nga maraming bibili. Ito kasi yung araw na sahod ng mga construction worker at karamihan nga dito ay nag-iinom. Kadalasan din ay tinatamad na nga silang magluto ng ulam kaya naman luto na nga ang mga binibili nila. Nagpapasalamat na lang talaga ako, mga mare, sa mga customer ko dahil hindi talaga ako nasi-zero at kadalasan nga ay naso-sold out pa. Na-sold out nga kami dito, mga mare, ng paninda at madami pa nga ang naghahanap. O siya, mga mare, hanggang dito lang muna, mga mare, for today's video. Para sa updated na buhay namin dito sa probinsya ng Bicol, please like, follow, and share. Maraming salamat!
Bye-bye!